Shoutout tayo mga idol sa lahat ng mga solid Marsay supporter. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta at pagmamahal sa ating mga channel. Tinamaan po tayo ng bagyong Odette mga idol. Walang kuryente, nasira po ang aming tahanan. Walang signal, pero ito mga idol, naghanap tayo ng paraan para makapag-upload at patuloy na makapagbigay ng saya sa lahat ng ating mga kapatid. Maraming salamat din sa lahat ng mga O F W, sa mga security guard sa buong Pilipinas, at sa mga blind community. Mabuhay po kayo mga idol. Nang marinig ni Nanay Lucita ang mga sinasabi ni Tatay Lugro, nawalan ito ng malay. Kaya mabilis na tinulungan ito nila ni Papa Goryo at Tatay Dadoy. Dinala agad ito doon sa sala. May kinuha na maliit na bote itong si Tatay Dadoy at pinaamoy agad ang laman nito kay Nanay Lucita. Pero habang ginagawa ito ni Tatay Dadoy, may napansin siya sa suot na kwintas ng matanda. Hindi ito pangkaraniwang kwintas. Nang bumalik na ang wisyo nitong si Nanay Lucita, muli itong pumasok sa kwarto ni Tatay Lugro para muling kausapin ang kapatid ng kanyang asawa. Habang papasok ito sa loob ng kwarto, dahan-dahan na kinuha ni Tatay Dadoy ang isang medalyon at itinapat niya ito kay Nanay Lucita habang nag-uusal ng mga orasyon. Ilang sandali pa matapos ang ginawa ni Tatay Dadoy, agad itong lumapit kay Papa Goryo. Abito, Dodoy, Mauricio, Goryo, kailangan na kumilos agad tayo. Nasa loob ng bahay ang ating mga kalaban. Hindi si Lucita ang isang yan. Dodoy, tingnan mo ang kabaong. Hindi si Arong ang nasa loob niyan.
Mabilis na sumunod sa kwarto kung saan nandoon si Tatay Logro, si Manong Dudoy naman, Tatay Mauricio at Tatay Abito. Mabilis na nilapitan ang kabaong ni Tatay Arong. Nag-usal agad ang mga ito ng mga orasyon. May inilabas din na mga pulbo itong si Manong Dudoy at ibinudbud ang mga ito sa ibabaw ng kabaong nitong si Tatay Arong. Makalipas lamang ang ilang minuto, nakita nilang isang putol ng punong saging ang nasa loob ng kabaong. Totoo nga ang sinabi ni Tatay Dadoy. Hindi nga si Tatay Arong ang nasa loob ng kabaong. Paano sila naisahan at nalinlang ng kanilang mga kalaban? At nasaan na ang tunay na katawan ni Tatay Arong? Pati itong si Nanay Lucita. Nang mapalingon sila doon sa kwarto dahil may narinig silang malakas na panaghoy galing doon. Napatakbo ang mga ito sa loob at naabutan nila itong si Papa Goryo na hawak ang noo ni Nanay Lucita. Habang si Tatay Dadoy tinulungan si Tatay Logro na nakabulagta na doon sa sahig. Nangingitim na ito at hindi na gumagalaw. Sabi ni Papa Goryo, Abito, Dodoy, Mauricio, puntahan niyo na ang puno ng dakit habang hindi pa tapos ang bisa ng aming ginawang pangharang na nandoon. Malamang doon dinala ng mga engkantong ito si Lucita at ang katawan ni Arong. Mabilis na kumilos ang tatlo. Lumabas ng bahay sina Tatay Abito, Tatay Mauricio at Manong Dudoy. Patuloy naman si Papa Goryo sa mga ginawang orasyon. Si Tatay Dadoy naman, may ginawa din ito na orasyon para mapalabas sa katawan nitong si Tatay Logro ang orasyon na pangkitil na ginawa nitong si Nanay Lucita.
Naabutan kasi nila kanina na balak patayin ng nagpanggap na Nanay Lucita itong si Tatay Logro. Mabuti na lamang at naabutan ito at naagapan ng dalawang albularyo, si Tatay Dadoy at Papa Goryo. Sina Tatay Abito naman, Manong Dodoy at Tatay Mauricio. Pagdating nila doon sa puno ng dakit, naabutan pa nila ang mga ginawang ritual ng dalawa na si Papa Goryo at Tatay Dadoy. Naabutan pa nila doon ang ginawang pabilog na hugis, paikot sa puno ng dakit. Mabilis na gumawa sila ng dagdag na orasyon. Ilang sandali pa, biglang umihip doon ang napakalakas na ihip ng hangin. Nagsilipara na ang mga dahon doon at pati ang mga sanga ng kahoy sa kapaligiran. Parang galit na galit ang puno ng dakit. Napapahawak na sila sa mga ugat ng puno ng kahoy para hindi sila itangay ng malakas na hangin. Pero agad na pumulupot sa kanilang mga katawan ang mga ugat ng puno ng dakit at sinasakal sila ng mga ito. Pati ang mga baging na nakapalibot at nakapulupot doon sa puno. Gumagalaw na din ang mga ito at papunta sa kanila. Ikinarga agad ni Tatay Mauricio ang agimat ng pangil ng kidlat at hinablot agad ang mga nakapulupot na mga ugat ng puno at mga baging sa kanilang mga katawan. Si Manong Dodoy naman, nag-usal agad ito ng mga orasyon at pinagtatagpas na ang mga ugat at mga baging gamit ang kanilang mga itak. Ilang sandali pa, nakita nilang tumatakbo papunta sa kanilang kinaroroonan sina Tatay Dadoy at Papa Goryo, habang may mga ibinudbod ang mga ito sa buong paligid, hanggang sa naramdaman nila na parang lumilindol, umiinog ang buong paligid at mas lalong lumakas pa ang ihip ng hangin.
Hanggang sa tuluyan ng umiikot na ang kapaligiran. Biglang nagdilim ang buong paligid at ilang sandali pa, tumahimik na ang kapaligiran. Pero napunta naman sila sa ibang lugar. Nasa gitna sila ng mga kakahuyan. At paglingon nila doon sa unahan, nakita nila ang katawan ni Nanay Lucita at Tatay Arong. Kapwa nakahiga ang mga ito doon sa batuhan habang napapalibutan ito ng mga malalagong baging. Mabilis na pinuntahan nila ito. Pero umaaligid agad ang mga nilalang na engkanto sa kanila. Dito na gumawa ng mataas na orasyon sina Tatay Dadoy, Manong Dodoy at Papa Goryo. Pagkatapos, sabi nitong si Tatay Dadoy kay Tatay Abito at Tatay Mauricio, "Abito, Toy, kayo na muna ang bahala sa mga engkantong yan. Huwag niyong hayaan na makakalapit ang mga ito sa amin habang gumagawa kami ng orasyon." Patuloy ang tatlong matanda sa ginawang orasyon habang hinaharangan naman nila ni Tatay Mauricio at Tatay Abito ang mga engkantong gustong umatake sa kanila. Pinagpapalo ni Tatay Abito gamit ang pamalo na kawayan at pinagsasapak naman ang mga ito ni Tatay Mauricio. Makalipas pa ang ilang minuto matapos ang ginawa nila ni Papa Goryo, Tatay Dadoy at Manong Dudoy na mga orasyon, sabay na pumadyak sa lupa ang tatlo ng tatlong bisis, habang sabay din na sumisigaw ang mga ito ng tatlong banyagang salita. Matapos ang tatlong bisis na ginawang pagpadyak sa lupa ng tatlo, umihip doon ang sobrang lakas ng hangin. Inilipad nito ang mga engkanto sa paligid. Nabubuwal din ang mga puno ng kahoy at nabibiyak ang mga lupa. Nang makuha nila ang katawan ni Tatay Arong at Nanay Lucita, nagbagsakan naman ang mga punong kahoy at mga bato.
Hanggang sa bumalik na sila sa mundo ng mga tao. Bumalik sila doon sa puno ng dakit at nakita nila na nabuwal na ang malaking puno ng dakit. Naputol ang mga sanga nito at nalalagas ang mga dahon. Sabi ni Tatay Dadoy, natapos na din ang lahat. Kahit na gaano pa kalakas ang mga engkanto, natalo pa rin natin ang mga ito at nabawi natin ang katawan ni Arong, pati na itong si Lucita. Malakas ang kanilang nakakalaban na mga engkanto at kasabwat ni Tatay Arong. Pero natalo ang mga ito dahil sa pinagsamang lakas ng limang mandirigmang albularyo at antinggero. Makalipas ang ilang minuto, mabilis na bumalik sila doon sa bahay at ibinalik sa kabaong itong si Tatay Arong habang hinihintay nila ang pagbabalik ng malay ni Tatay Lugro at Nanay Lucita. Ang isa pang matanda na kasakasama ni Tatay Lugro, tuluyan na itong namatay at naglaho. Isa din itong engkanto. Balak ng mga engkanto na kunin sana at dalhin sa kanilang mundo ang katawan ni Tatay Arong, pati na itong si Nanay Lucita. Nakipagsabuatan ang mga ito kay Tatay Lugro na may lihim din nagalit kay Tatay Arong.